Namulaklak na yung tanim naming kalamansi. Ayan, ang dami niya ng bulaklak. Ayan siya guys, ang dami, hitik na sa bulaklak. Sana maging bunga siya. Ngayon lang siya namulaklak dahil na nababasa na yung kanyang puno. Yung mga ugat, ito ay basa na, may moisture na, ayan. Ito hitik siya sa bulaklak din. Ah, may maliliit na pala siya guys, na bunga. Ayan. May bunga na siyang maliliit. Maliit lang to guys. Hindi ka mahirapang mamitas. Kasi grafted to na kalamansi. Pero ito, parang naapektuhan sa sobrang init. Ito talagang sobrang liit. Ayan oh, may maliliit na rin pala siyang bunga. Ayan. Dami na niyang bungang maliliit. Ayan. Thanks for watching.